Supot po ng barya ito na binigay sa atin ng isang tricycle driver na nakalimutan ng uh, aking anak ang kanyang pangalan. Kaya ito muna pag-uusapan natin bago natin makilala yung nagbigay, ay hahanapin ko pa yung kanyang pangalan sa master list. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkatlipas lang po ng aking maiksing intro. Isang magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor, sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan. Magandang araw po. Ngayon pong araw ay nakatanggap tayo ng isang pouch ng barya na bigay ng isang tricycle driver na bagamat sinabi ang kanyang pangalan ay hindi po natandaan ng aking anak. Kaya po ito po ay mga barya ang nilalaman. Ano po. Buksan po natin ang ating malaman kung ano ang mga barya na nilalaman nito. Isip lang naman pala itong ano eh, itong pinaka supot niya. Yan. Yan, yan po yung mga barya na kanyang binigay sa akin. Yan po. Uh, i-arrange ko po ng sa ganon, hindi masyadong humaba yung ating video. Yan po, at naisorte ko na. Unahin na po natin itong one peso na dito sa ating bansa. Yan po. nineteen seventy-two na piso ni Jose Rizal. Tapos itong uh, twenty cents. Galing po ito sa Australia.
Yan, dalawa. Dalawa po yan. Tapos ito, fifty cents. Australia din po. Meron, meron pong galing sa Indonesia. Ayan, yun po yung two hundred rupiah, Indonesia. Yan pong isa ay one thousand rupiah. Indonesia po yan pareho. Ito po ten cent, ay ten euro cents. Yan po. Bali dalawa po ang ten euro cent na magkaibang bansa ang kanilang pinanggalingan. O tapos itong five cent, five euro cents, iba rin pong bansa ito. Dalawa po itong magkauri, dalawang five euro cents na sa ibang bansa nanggaling. I-search po po muna ito para malaman natin kung saan bansa yan. Tapos po, eh, dito, eh, may tatlong two dollars. Yan po. Australian dollars din po yata ito. Yan po, two dollars. Tatlo po. Tatlong Australian dollar po. Yan. Tatlo po yan. Tapos ito, galing sa Canada. Yan. Canada po itong isa nito. Tapos itong isa, ah, ito po, United Kingdom. Yan. At yung kahuli-hulihan, ito, itong maliit na ito, galing po ito sa bansang Hong Kong. Yan po. ten cent po ng bansang Hong Kong. Bali, ito po lahat ang binigay sa atin ng ating unanimous na kaibigan. Yan. Bagamat nagpakilala siya ay hindi natin, uh, hindi natandaan ng anak ko kung ano ang kanyang pangalan. Salamat sa iyo, kaibigan. Salamat, maraming maraming salamat sa pagbibigay mo ng coin sa akin. Yan. Hanggang dyan lang po ang aking video, mga kabarya. Sana ay Uh, patuloy kayo sa pagsubaybay sa aking channel. Yan po, patuloy po ako nagpapasalamat sa inyo na pagkat uh, lagi ninyong pinapanood yung aking channel. Kahit na paminsan-minsan nawawalan tayo ng video. Pero ito, kahit na may bagyo, yung pong bagyong Paulo ay kasalukuyan. Yan. At sa huli po, ay masabi kong mabuhay tayong lahat.